Ma'am, ma'am, nanlilibre po ako ng sakay, paakyat ng Antipolo, pa Teresa.
Ha?
Nanlilibre po ako ng sakay. Vlogger po ako, ma'am. Pasaan po kayo, ma'am?
Ha?
Pasaan po kayo?
Dalang Taytay?
Saan sa... Diyan lang, una-unahan lang?
Diyan lang sa may ano, sa may SM.
Palengke? O, sige, ma'am, libre ko na po kayo. Vlogger ako, ma'am, ayan, no? Mga camera.
Eh,
Nagpa-vlog ako, ma'am, libre lang po. Kasi pauwi na rin po ako.
ito na, sakay na lang.
Ah, sakay ka na lang. Sige po, ma'am. Thank you, ma'am. Sir, nanlilibre ako ng sakay, paakyat ng Antipolo, pa Teresa.
Ay, San Miguel po ako.
Ay, San Miguel. Okay po.
Opo.
Ah, thank you.
Thank you po.
Thank you, sir. Ma'am, nanlilibre po ako ng sakay, paakyat ng Antipolo, pa Teresa. Thank you po, ma'am. Tao kayo. Sir, nanlilibre ako ng sakay, paakyat ng Antipolo, pa Teresa. Pasan kayo, sir? Libre lang. Sa? Saan yun? Yung doon? Tara, sir, libre lang. Vlogger ako, sir. Nagko-content talaga ako ng ganito, sir. Ah, sige, sir. Kasi pauwi na rin ako. Tara, sir, libre lang. Ha? Ah, libre lang. Kasi pag pauwi na ako, sir, talagang nanilibre na ako kasi doon din naman way ko. Eh, napasok ba kayo, sir?
Oo. Malakas yung kita nyo dito.
Okay lang, tama lang naman. Bakit, sir? Gusto mo rin ba mag-apply? Maganda rito, sir. Wala kang amo. Wala kang susundin kahit sino. Biyahe ka kung kailan mo gusto. Pag gusto mo magbakasyon, pwede. Kahit isang buwan. Pera na lang kulang. <laughs> Diba? Pag may sakit ka, ayaw mo bumiyahe, di huwag ka bumiyahe. Kaya marami na rin nagre-resign sa ano. Wala, ang hirap ng may amo, tas magkano lang naman pasahod. Dito, malaya ka.
Walang bossing eh, no?
Wala ang bossing dito. Mamimili ikaw, ano, ikaw magdidesisyon kung anong oras ka babiyahe. Umaga, tanghali, gabi, depende sa'yo. Kasi sa 2 taong kong trabaho ganito, wala akong problema eh. Di ako nagmamadali gumising.
Sariling oras eh, no?
Oo, kahit anong oras mo gusto gumising. Di ka maghahabol sa oras, baka malit ka na, pagalitan ka ng boss mo, mawalan ka ng trabaho.
Oo.
Maganda rito, wala kang katrabahong boss. <laughs> Yun yung problema sa iba eh. Pati katrabaho mo, boss na rin eh. Pare-parehas lang naman kayo eh. Pag may pupuntahan ako, malaya akong puntahan. Di ko kailangan magpaalam. Kasa kumpanya, dami ko, eche bureche, papaalam ka pa. Di mo alam kung papayagan ka.
Oo.
Pagbalik mo, kailangan, may sakit ka, kailangan meron kang ano.
Med-surg.
Dito, pagkagaling mo, biyahe ka na. Diretso ka na, magtrabaho ka na kung gusto mo. Saan tayo, sir? Doon?
Wala, wala ako.
Ay, eto lang, sir.
Oo.
Thank you, sir, ah.